Wala magawa. Yung mga tao walang magawa. Wala. Bibidyo kami. Ganyan talaga. <laughs> Commercial po may dumaan. Yan. Milo ba muna? Hindi, di ba?
Gatas.
Eh, bakit kasi Milo?
Ito tutunawin mo din ako.
Ma'am, tutunawin din to, di ba?
Oo.
Milo. Nauna yung Milo, pero dapat pala.
Yan yung pang spread-spread mo yung gatas.
Wala. Gatas pala. Ibis na birds, uh, Bear Brand, Birds Tree na lang. Titipid kami, wala kaming pera. Mahirap kami, wala kaming gunting. <laughs> Okay na to.